Andito naman ako sa gubat. Yan, ito naman. Kulang na lang ng unggoy. Yan. Dito naman ako sa kagubatan. Ayan. Walang unggoy. Ako na lang. Kaya lang, paano ko akitin yung ganyang kaliliit? Naku po. Yan na siya. Mahirap magiging unggoy pagka ganito kalaki ang aakyatin mo. Ayan, yeah. Sige na lang. Huwag na mag-unggoy. Ayan. Ayan o. Yan. Hindi mo talaga malirip yung kabutihan ng Diyos talaga. Yung karunungan niya. Yung karunungan niya na pinapakinabangan ng maraming tao. Ayan o. Yan. Yan yung orchids. Ayan o. Yan. Dapo. Isa sa mga orchids yan. Kaya lang pangalan niya dapo. Yan. Sa amin dapo ang pangalan niyan. Yan. Marami oh. Yan. Punong-puno yung puno. Yan. Yan naman yung puno ng kakao. Yan. Na maraming bunga. Ginagawang chocolate. Yan yan. Maraming puno dito niyan oh. Yan oh. Yan. Yan. Maraming puno ng kakao. Yan. Ito naman yung matuwid na kalsada. Malawak na daan na kung didiretsuhin mo eh. Yan, may manok pa oh. Yan, may manok. Yan. Tsaka may motor. Yan. Yan. Ito yung puno ng kaimito na laki. Walang bunga. Puro dapo yung ano, yung kanyang laman. Yan oh, yan, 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 yan. Ang puno. Marami talagang karunungan ang Diyos na hindi natin kaya.